Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta naman po ang pangalawang araw ng inyong linggo? Well, ako po, wala akong ginawa kundi nagsulat buong araw. Sulat, sulat, sulat. Dahil yan po ngayon ang trabaho ng abogado. Wala po akong hearing. Sa Huwebes meron po akong mga hearing. Pero ngayon po, puro sulat ang aking ginawa at nagkulong lang ako sa kwarto ko at nag-type ng buong araw. Pero okay naman po dahil marami naman tayo natapos, although hindi pa rin tapos. Well, una-una po ha, batiin muna natin ang mga pumasa ng bar exam. Congratulations! Alam niyo po, nung ako'y nag-aantay ng bar results, naku, hindi ako makatayo. Yung aking paa parang naging tubig. Dahil nervous na nervous ako kung hindi ako pumasa. Kasi ang pangit-pangit po ng sulat ko. Ngayong panahon ko, sulat kamay lang ang exam. Walang mga computer gaya ngayon. No? Siguro kung ako nag-exam ngayon, mas mataas ang nakuha ko dahil naka-computer na. Although mabagal pa rin ako mag-type at puro mali-mali pa rin ang aking typing. So congratulations po sa lahat ng mga bagong mga abogado. Ang aking payo lang sa inyo, ang pagiging abogasya po, hindi po yan pamamaraan para maging mayaman. Hindi po kayo kikita talaga sa pag-abogasya. Kinakailangan talaga kayo po ay handang magsilbi sa mga nangangailangan. At oo nga pala po, no, inaresto ngayon si Ka Eric dahil ayaw niyang i-reveal ang source. Trabaho po ng abogado na talagang pangalagaan ang karapatan ng kalayaan. Kaya po, bukas na bukas, maghahain po tayo ng petition for habeas corpus sa Supreme Court para mapalaya si Ka Eric dahil meron po tayong tinatawag na shield law, yung Sotto law, na hindi po pwedeng mapilit ang mga mamamahayag na magsabi kung sino ang kanilang source at pag sila'y na-contempt dahil dyan, yan po ay walang legal na basihan. So Ka Eric, hang in there, tayo po ay maghahain ng habeas corpus. Hayaan yung gawin nila ang gusto nilang gawin sa SMNI, meron naman po tayong independenteng hukuman na magbabantay ng ating kalayaan. At dahil ikaw po ay mamamahayag, meron kang kalayaan ng malayang pamamahayag. Okay? So ngayon, ang pag-uusapan po natin, naku, Pact with the Devil daw ang pinirmahan ng administrasyon ni PBBM with the terrorist CPP-NPA. Yan po ang binitawang mga maanghang salita ni VP Inday Sara Duterte. Nagulat talaga tayo dahil ito yung kauna-unahang panahon na kinontra talaga ni VP Sara ang polisiya ni BBM.
Nung minsan, nagsalita siya sa pamamagitan ng kanyang tagapagsalita, si Usec Poa, laban siya dun sa mga Afghan na gustong pumasok sa Pilipinas na hindi naman mga refugees kasi sila ay mga empleyado ng Amerika na naiwan sa Afghanistan. At siya ay nagsabi, abay, bakit dito sila pupunta sa Pilipinas? Eh, hindi naman sila tumatakas sa persecution, tumatakas sila dahil sila ay dati mga empleyado ng Amerika. So dapat sa Amerika sila pumunta. Bakit dito sa Pilipinas na magiging banta pa sa ating seguridad? Eh, ay na nga po, no? Yung bombahan sa Marawi, inaako ng ISIS. Eh, di ba yung ISIS, nandyan din yan sa Afghanistan? Kaya nga ako nakapasok yon, talaga naman pong masama. Pero yung mga pagkakataon pong yun, hindi taliwas talaga ang sinabi ni VP Sara. Bakit? Kasi ang sabi ni PBBM noong mga panahon na yon, pinag-aaralan pa niya. So bagamat nagsabi si VP Sara na siya ay kontra doon sa pagpapasok ng Afghan na US personnel, hindi naman siya kumontra dahil pinag-aaralan pa ni BBM. Pero ito pong tinawag niya na ang peace talks at saka amnesty with the CPP-NPA is the pact with the devil. Ito po talaga ang kauna-unahang pagkakataon na nagpahiwatig si VP Sara na kontra siya sa polisiya ni PBBM. Iintindihin naman po natin anong sinabi niya. Well, bukod po dun sa sinabi niya na pact with the devil, ang sinabi po niya is, Mr. President, I quote ha, the government statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Apo BBM, sana po ay isang alang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the CPP, NPA, NDFP. We, Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to their enemies. Bigyan po natin ng konteksto ito kasi, no? Alam nyo, itong agreement kasi with the terrorist CPP-NPA, biglang-bigla. At hindi po ito aksidente. Bakit? Kasi si Prudential Insan na House Speaker ay nagkaroon ng strategic alliance with the CPP-NPA sa pamamagitan ng kanilang legal front. Ano yung strategic alliance na yan? Unang-una, sila yung unang tumutol sa confidential fund ni VP Sara kasi ginagamit laban sa kanila, mga teroristang CPP-NPA.
Pangalawa, dahil po dyan, tinanggalan ng budget. Naalala nyo dati, yung mga kaalyado lang ng CPP-NPA ang tumututol. Abay, bumaliktad ang mayorya at tinanggal ang confidential fund para mawala na yung panlaban ni VP Sara laban sa teroristang CPP-NPA. Matapos yan, yung mga kakampi ng teroristang CPP-NPA, sila rin yung nagsabi na baka merong impeachment. Kaya nga po, miski nagsalita na si PBBM, eh feeling president yung isa, baka hindi pa rin po tapos yan. Baka matuloy pa rin yan. Tignan po natin ang mga pangyayari. At ngayon naman po, ang tinutukan nila ay yung SMNI. Kasi yan po talaga ang plataforma ng mga Duterte at yung mga independenteng nag-iisip. So, dito po nabuo yung peace talks at yung amnesty. Ibig sabihin, nabuo po ito sa panahon na merong strategic alliance ang Presidential Instant House Speaker at ang teroristang CPP-NPA. Kaya hindi naman nakapagtataka na biglang nagkaroon ng amnesty, biglang nagkaroon ng peace talks. Bakit? Kasi kapag napupulbos na ang mga CPP-NPA, humihingi sila talaga ng ceasefire para, number one, makapag-fundraising. Tatakutin na naman nila yung mga Globe Telecom at saka mga Smart at saka yung iba pang mga negosyo sa probinsya na atakihin ang kanilang mga tore kung hindi magbibigay ng revolutionary tax. Pangalawa, magre-recruit na naman ng mga kabataan at sa hanay ng mga katutubo. Pangatlo, papatay na naman ng kapwa Pilipino. So, nagtataka ba kayo na ang CPP-NPA, according to the Guinness Book of World Record, ay the longest running insurgency sa buong mundo? Record holder. Eh kaya po record holder yan. Talagang wala pong sinseridad. So, ganitong posisyon ni VP Sara, naintindihan ko at naintindihan ng marami, lalong-lalo na mga kasundaluhan. Bakit nga naman tayo magpi-peace talk sa panahon na ang sabi ng militar, matutugis na sila, mapupulbos na sila itong taong ito, 2023 by December. Kung mapupulbos na sila, bakit pa magpi-peace talk? At syempre, sino nga ang kakausapin? E patay na si Joma Sison, namatay na yung Tiamzon spouses. Sino pang kakausapin natin? Yung Jalandoni, talagang komunista yan, pero napakatanda na. Siya ba'y merong control dun sa ground? Eh ang napatunayan naman ni VP Sara nung siya ay mayor, ang pinaka-epektibong pamamaraan para magkaroon ng kapayapaan sa panig ng teroristang CPP-NPA ay yung localized peace talks. Kasi napakaliliit naman ang mga puwerso nila sa iba't ibang rehiyon na kaduda-duda kung sila'y kabahagi pa na isang national framework o network. Talaga mukhang lokal na talaga sila. Kaya kung gusto natin matapos ang labanan sa iba't ibang area na meron pang labanan, dapat localized peace talks. Pero siyempre, napuno na ang salok. Hindi na siya mananahimik dahil sa tingin niya, bagamat ang larangan ng foreign policy ay talagang presidente lang ang chief architect dyan, at alam ko namang hindi siya sang-ayon dito sa EDCA at ibang mga nangyayari, pero nananahimik siya. Ito si VP Sara. Bakit? Eh kasi ang presidente pa rin ang chief architect. So lumalagay siya sa lugar. Rinerespeto niya na tanging presidente lang ang pwedeng umukit ng imahe ng ating foreign policy. Pero pagdating sa seguridad ng bayan, peace and order, At yung laban kontra sa terorismo ay ito po ay concern ng lahat ng Pilipino, hindi lang ng presidente. At dahil naniniwala siya na napakatagal na nating hinayaan na pumatay ng kapwa Pilipino itong teroristang CPP-NPA na wala silang sinseridad, siya ay nagsalita na. Huwag tayong magpalinlang sa mga terorista, huwag tayong magpalinlang sa mga mapagsamantala dahil lolokohin lang tayo at itetraidor tayo, at yan po ang naging salita nga ni VP Sara. Wala na bang unity team? Well, sa tingin ko naman po, sa isang demokrasya, eh talaga naman pong masigla na magkaroon ng hindi pagkakasunduan. Maski na po sa panig ng presidente at VP Presidente. Ang problema kasi, tumakbo silang dalawa on the basis of personalidad kasi inayos ni Super Ate, Senator Imee Marcos, no, yung pagiging tambalang Marcos at Duterte. Hindi sila nagkasundo talaga sa plataforma de gobyerno. Kasi kung nagkasundo sila, lilinawin nila. Walang amnesty, walang ceasefire laban sa mga teroristang CPP-NPA. Naging malinaw din siguro kung anong ating panglabas na relasyon na hindi tayo pabale-balentong, no? Na minsan independyente, minsan panig sa Amerika. Hindi po nangyari yon. Dahil hindi na nga nangyari yon at ang pinagkasunduan lang nila ay magkakaisa sila, well, asahan natin talaga na magkakaroon sila ng magkakaibang opinion, lalo na sa mga bagay-bagay na hindi lamang nakasalalay sa presidente gaya ng peace and order. Sa akin naman po, disagreements on policy is healthy in a democracy. Ang kailangan lang, pag-usapan. Ang kinakailangan, huwag silang maghiwalay, mag-usap na magkaroon ng nagkakaisang paninindigan. Kasi unlike foreign policy, hindi naman po presidente lang ang merong say pagdating sa seguridad ng mga mamamayan. So sana nga po, pakinggan ni PBBM ang kanyang vice-presidente, ang kanyang katambalan. Kung pinakikinggan niya ang mga Secretary Galvez, ang mga Secretary Año at Secretary Gibo Teodoro, bakit hindi niya mapapakinggan ang kanyang naging katambal na nangampanya sa kanya, nagbigay sa kanya, at nagbigay sa kanya ng boto? Is that too much? Tingin ko po hindi. Panahon naman, Mr. President, makinig ka naman sa iyong Vice President sa bagay na nakakaapekto sa seguridad ng lahat. Hindi po siya naghihimasok kasi usaping peace and order, usapin po yan ng buong sambayanang Pilipino.
Agree ba kayo o disagree? Tingnan natin. Ang Pact with the Devil, hiwalay na nga ba ang Uniteam? Sa tingin ko, hindi naman dapat. Dahil sa pagkakataong ito, nananawagan ako kay PBBM, pakinggan mo naman yung nagsakripisyo para ikaw ay maging presidente at wag lang ang iyong presidential insan. Tignan natin kung agree o disagree ang ating mga viewers. Ryan Santos, 100% agreed po ako sa inyo at kay VP at malaki pa experience si VP sa pakipaglaban sa CPP-NPA. Parang hindi ata natuto sa history si PBBM. Anyari po sa good government natin, mali-mali ang mga desisyon nila. Nakakalungkot at nakakatakot kaya wala pong unlad. Well, alam niyo naman po, sa Ilocos kasi, wala naman talagang insurgency. Dahil Marcos country naman yun, no? Pero sa Mindanao talaga pong VP Sara, eh hinarap niya talaga ang mga komunista dyan. Okay? At hindi lang komunista, mga international terrorist pa. Dahil lahat ng mga extremist Islamic group ay naging aktibo rin dyan sa Davao. Si Jesse Flor Kindong, feeling ni Romualdez, kakayanin niya si VP. Ganyan po ang nagagawa ng umaapaw na ambisyon at kasakiman sa pwesto. Shame on him. At si Jesse Flor po yan. RN Mahin, Spox Harry, di na po tama mga nangyari. Dami na nga nangyari dito sa Mindanao. Mas inuuna pa nila ang mga walang saysay sa Congress. Huwag po kayo mag-alala, dudulog po tayo sa korte, mapapahiya rin sila. Gloria de la Torre, I can't wait for VP Sara to run for presidency. I trust Duterte. I only believe in Duterte for the safety of our country. Eh, kasi po, meron ng karanasan in dealing with the terrorist CPP-NPA. Mike Evarola Sarmiento, maghiwalay na sana please, masyado ng toxic ang mga Marcos at mga trapo team niya para kay Ma'am Sara. Obvious na dinadala ni Puting ng Norte ng Pilipinas sa kapahamakan at tinatahak ni Budol-budol man ang <laughs> lumang daan. Hindi na maganda kung mananahimik o itotolerate pa ni Ma'am Sara Duterte yung mga kasinungalingan at kabulukan ni BBM. No to Marcos, no to Romualdez, no to Araneta. Si Mike po yan. Okay? Ano pa po? Si June Anderson at pala unity ang agenda ni Coco Martin kung hindi conspiracy with the communists. Nakapagtataka nga po, no? Mantakin mo, pinili niya magkaroon ng strategic alliance sa mga komunista kaysa sa sarili niyang pinakikilala sa lahat ng rally na ginanap namin sa Uniteam. Siya po talaga yung tagapagpakilala kay VP Sara, and yet kinampihan ngayon ang mga teroristang CPP-NPA. Blank page. Totoo ba na pinagbabawal ng MTRCB ilabas ang gikan sa masa ni FPRRD? Hindi po. Meron po nagreklamo, wala po kanyang desisyon. In fairness.
Kasi censorship po yun. At alam natin na labag sa batas ang censorship. Floor Byron Siason, Spox, bawal magtanong kasi magkukontempt ka. Grabe na patakaran ngayon sa Pinas. Mahirap magsalita at magtanong. May batas na bawal magtanong, lalo na sa mga kongreso. Well, batas po nila yan, pero meron po tayong Bill of Rights na nagpoprotekta sa ating karapatan. Gagamitin po natin ang hukuman para kay Ka Eric at para sa SMNI at para sa lahat ng Pilipino. Dahil pag sinupil ang SMNI, ang magiging biktima po ang taong bayan. JMC, salamat po attorney sa pagtulong mo kay Ka Eric. Kanina nanood ako, naawa ko sa mga resource persons, lalo na kay Ka Eric kasi kinitil na ng Kongreso ang Bill of Rights ng isang tao, parang hari na ang Kongreso. Hindi po natin makakalimutan yan. At huhusgahan po sila ng kasaysayan. Sherilyn Ruiz, sana po, forever in power ang speaker nila. Wala pong ganon. Wala pong forever. Sherilyn Ruiz, tama ang umpisa nasalit ng lipunan. Pinalabas pa ni De Lima na bayaw ng NPA. Nakipag-alyansa sa mga NPA ang iba dyan. Nangyari na sa administrasyon natin. Well, kaya nga po nagsalita na si VP Inday Sara, no? Dahil hindi po pwedeng makipagkasundo sa demonyo. Lakay Pasing, attorney, ask nga po, sino po ba ang presidente natin? Si Martin Romualdez o si Liza Marcos? Tanungin po natin si PBBM. Okay? DG Ibrahim Gomez, balik na naman tayo sa masalimuot ng Pilipinas. Naghahari na naman mga taliwas ng utak. Well, nakakalungkot po, pero parang ganun nga. Mardes de Guzman, good evening, Attorney Harry. Ano po pa balita sa judge na pumayag mag-bail si De Lima? Ay naku, pinagbigay, alam ko po sa mga piskal, sa buong bayan, wala naman po silang ginawa. Pero nagkaroon po ng kumpirmasyon talaga na siya ay naging estudyante ni De Lima 2021 to 2022, Persons and Family Relations. Okay? Roberto Ocampo, sabi ni France Castro, mas devil daw si Sara dahil ginastos daw 125 million in 11 days. Ano kaya yung devil kung ibibigay mo at pamumudmud mo ang pera na kaban ng bayad sa tao at sa sambayanan? Hindi po yan devil. Kayo po siguro. Okay? Wala po personalan naman. Pretty Limosnero, go, go, go. Harry Roque, salamat po. Sana makalabas si Ka Eric. Palalabasin po natin yan. Okay, makalala. Hindi po pwede naghaharing uri ang kahit sino sa Pilipinas. Meron po tayong saligang batas na nagbibigay proteksyon sa ating karapatan. Dapat mga smugglers ang ikulong at mga kurap, hindi yung mga media na matino at para sa katotohanan. Agree po tayo dyan, Pretty. Arlene Lopez, pati si Doc Lorraine, di daw po na contempt attorney.
Hindi naman po ata siya na-contempt, no? Kasi wala naman siyang source na tinatago. Jean Key, attorney, ilang taon pa ba ang term ng Kongreso? Well, malapit na po, isa't kalahating taon na lang po, election na. So bantayan niyo po yung mga congressman ninyo kung ano mga pinagagawa nila ngayon, ha? Kung kayo po ay sang-ayon sa kalayaan, huwag niyo pong iboboto yung mga yan. Okay? Lollipop, ano po ang maitutulong kay Ka Eric and Doc Badoy? Makakalabas po ba sila? Well, hahain po natin bukas ang petition for habeas corpus. Okay? Grace Win, Tibay Elazar, delikado, people power, wag nila antayin, magalit ang taong bayan. Well, talaga po. Siguro nga po proseso to para makita ng taong bayan kung ano na nangyayari at maghuhusga na ang taong bayan. Arvin Santos, hindi pa ako panig sa kahit kaninong politiko, tuta po ako ng taong bayan, sang-ayon pa rin po ako sa Uniteam, is still alive, stay positive para sa bayan. Sana nga po, kaya nga sinasabi ko, hindi naman po dahilan para mabiyak ang Uniteam dahil nagkaroon ng ibang pananaw si VP Sara pagdating sa usaping teroristang CPP-NPA. Siguro naman kikilalanin ni PBBM na mas merong karanasan si Inday Sara dahil siya ay naging mayor ng Davao na meron talagang mga elemento ng teroristang CPP-NPA. Mahatma Morales, mas malala po sa hiwalay ng KathNiel ang misunderstanding ng Uniteam. <laughs> Kayo talaga. Meron pang KathNiel, ha? Ay, nako. Ryan Loche and my great hap PY Arnes. Attorney Roque, pwede din mo ba mapaalis ang current speaker? Aba, pwede po yan. Kapag naramdaman ng taong bayan na masyado nang nagiging dahilan ng pagkahiwalay-hiwalay ng speaker, hindi po siya nakapako sa pwesto. Baka pati mismo ang presidente magdesisyon at tanggalin na siya kung masyado siyang divisive. Okay? TB Ronya, sir, bakit lakas ng loob ng Castro to answer VP Sara? Eh, alam niyo naman po yan. Meron siya sariling army siguro. Ewan ko. Tingnan natin yan. Lollipop, good evening po, attorney. Kamusta po kayo? Palagi po kayo mag-ingat. Mag-iingat naman po tayo. Okay? Oknel Hardy, bakit po, attorney, yung pinag-umpisahan ng hearing about fake news daw, sabi ni Kong Suarez, bakit ang Kamara umiwas sa video ni Ka Eric sa SMNI? Kanina pa ako nanonood kung ilang beses hindi rin pinalalabas. Bakit? Ayaw po nilang katotohanan siguro. Kasi pag pinakita yung video, eh makikita nyo, wala nga po siyang fake news na sinabi. Okay? That's Abudakos. Attorney, ano pong nangyari sa Congress? Tama po ang ginawa nila po kay Eric? Hindi po. Kasi meron po talagang batas na nagsasabi na mga mamamahayag hindi po pwedeng pilitin na i-reveal ang kanilang sources. Okay? Yan po yung Sotto Law.
Tapos, Uncle Bro Inspirational Channel, AFP, nagmasid sa ginawa ng mga representante sa Oslo. Pag bumigay ang gobyerno na gusto ng komunista, tirahin nyo ang kudeta. Naku po, hindi po ako nagsabi niyan, ha? Yan po ay ating televiewer. Edgar Alan Collantes Patayan, ayaw kasi ni PBBM na madumihan na naman ang image ng mga Marcoses, kaya ride na lang siya kung anong gusto ng mga makakaliwa. Naku, hindi naman po siguro. Dapat naman po siguro, tignan niya na talagang traidor yung mga makakaliwa na yan. Ryan Santos, Apo, bakit parang walang gikan? Kailangan po next na show ni Tatay Digang. <laughs> Tingnan po natin. I'm sure naman po magkakaroon niya ng gikan sa susunod. Okay? Lorenzo Tabugay, Attorney Harry, di ba dapat bigyan ng lawyer si the official si Ka Eric na panahon na wala siyang lawyer, na panahon pananindigan niya siya as per mandated under Constitution. Thanks and God bless. Tatayo po tayo abogado kay Ka Eric. Hindi na po kinakailangan ng the officio. Okay? Rochelle Pakatan Pascual, hawak na si PBBM ng mga global elite, kaya nalipat na siya ngayon sa kagustuhan niyang lumakas ang ekonomiya ang Pilipinas. Okay? Rom Sebastian, we will wait for Sara sa pagka-presidente. Please, Sir Harry, takbo po ulit kayo, buong pamilya ko, iboboto po kayo. Maraming salamat po. Okay? So, nako, marami pa tayong texters, no? Pero medyo mahaba na tayo, so magpapaalam na po tayo, ha? Alam niyo po, sa mga panahon ngayon talaga, may banta po sa demokrasya. Takot po sila sa malayang pananalita. Takot po sila sa malayang pamamahayag. Bakit? Dahil takot po sila sa katotohanan. Pero hindi po tayo papasupil. Lalaban po tayo dahil alam natin, meron tayong mga karapatan na hindi po pwedeng ipagkait kahit siya ay pinsan pa ng presidente. Laban, Pilipinas! Hanggang sa muli nating pagkikita, ito po yung Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I love. You're the only country that I have. And I will die for the Philippines. Bye.